Hello guys, magandang araw sa inyong lahat at welcome muli sa aming channel JGB TUBE. Okay guys, andito kami ngayon sa TRD Novaliches, Quezon City. Meron kaming big event ngayon rito. Yan po, bakit ang ating video ngayon ay tungkol sa mga tricycle. So, ito guys, kita mo hindi maganda umayaw yung mga operator namin gawa ng ito kasi naprobahan na sila ng prangkisa ng Quezon City. Okay. Kunting ano lang, ano sa aming TODA 2005 kasi nagkaroon kasi ng moratorium ang Quezon City Council na hindi na pinayagan ang buong Quezon City na magbigay ng prangkisa sa anumang TODA dito sa Quezon City. So isipin nyo guys, 2005 hanggang ngayon. So ilang taon yon? Kulang-kulang dalawang dekada, di ba? So dati kung kami ay ang unit namin ay makababa ng Quezon City, Novaliches, 230 lamang. Okay pa yun nung una kasi konti pala yung mga tao nun. So nadagdagan kami ng ilang mahigit kulang-kulang dalawang dekada. So isipin niyo yun, yung nadagdag sa lugar namin ng mga tao, subdivision, mga pabrika, kung ano-ano pa dyan, mga schools. So sobrang dami na talaga. Hindi kaya ng aming mga unit na pick upin ang mga pasahero sa aming terminal sa bayan. So ngayon, naaprubahan kami sa tulong ng aming Mayora, Joy Belmonte, at Vice Mayor Gian Sotto at mga council. Lalong-lalo na sa kay Chairman Medalla, Ram Medalla at kay Councilor Bisaya, Joseph Bisaya. So guys, ganyan, puro miyembro namin, mga operator lahat yan. Nakangiti sila, gawa ng isipin nyo, nagkaroon sila ng prangkisa. So guys, ang aming prangkisa na naprobahan sa Quezon City ay 179 franchise. So ngayon, kabuuan ng ano namin prangkisa sa aming TODA ay 426 na. So ganyan po karami. Ngayon, ang bilang na to ay konti pa lang to kasi hindi kami kasya rito. Ang iba nandun sa taas. Ngayon, andyan yung mga inspector ng TRD, sila Boss Wawi, Gerald, at sa pamumuno rito ni Boss J. Canlas at saka ni Sir Perry. At sa kabuang mga gumaganap rito. Shout out, Boss Wawi. Yan, ganyan karami yung aming ano, tuwan-tuwa sila, puro nakangiti. Kahit natigil sila sa pamasada ngayong araw, Sabado, October, ano ba yan? October 5. O yan. Araw ng pasada na sana nila, kailang nahinto. Pero mas ninais nilang dito muna sila kahit isang araw sila rito dahil sure win sila rito sa kanilang pinuntahan, prangkisa na to. So, yan. So, ganyan. Ganyan kami kasaya ngayon. Yon, tapos na yung isa naming unit at okay na siya. Yeah, yan, si Sir J. Canlas. Siya yung OIC rito ng PRD Novaliches. So, ayan yung aming presidente, President Rizaldi Calpito. Yan. So, medyo matagal-tagal tong ano namin ito ngayon, yung inspeksyonan kasi kailangan na-inspeksyon yung mga motor, mga chassis number at saka motor number. Okay. Okay guys, ayan ang mga aking ano, masisipag naming mga opisyales. Sami de Los Santos, aming sekretary, Pipito Jesus, at saka sana ba yung hepe namin, si Paring Hapon. Yan. Ayun pala siya, ayun oh. Oh, di ba? Yung masipag naming mga ano. Okay guys, salamat. At sa sunod naman na pag ating upload ay kung paano naman natin ayusin yung kanilang mga prangkisa at pag-revenue. Okay guys, salamat at God bless.